Haba.
Si babae.
Yun ang, oh, yung guys, oh. Kita-kita yung, tingnan mo, yung Hong Kong.
Kabado ako.
Dito na ako kabado. Pag sumakay ako ng bus, yung mataas na bus. Kasi dito yun, matataas na bus. Kitang-kita mo, oh my gosh. Dito ko, pag nakita ko yun, ah, dear, na ano ko. Pero thanks God, walang na ano dito, guys. Safety. Yung mga driver talagang mga ano sila. Oh, dalawa lang yan. Tingnan mo, ipakita ko sa inyo yung mahigpit na kalsada. Oh, hindi yung mahigpit na kalsada. Tingnan mo, oh. Walang bus kasi ngayon na ano, na yung public bus na malaking bus, hindi natin na ano ngayon. Pero pag tanghali, mamaya,
Parang sinturon lang, no?
Kitang-kita mo paano sila dadaan. Dahan-dahan, dadaan-dahan.
Pero pag bus, nako.
Ah, di ba? Napaka ano, dito, lagi kong tinitingnan yung paano yung way, yung sasakyan na mag-ano sila. Di ba talagang ang ano, ang tindi.
Di ba kasi ang
So, dito guys, papunta tayo dito sa, ano yun?
Tatama.
Dito yung tunnel, para bang tunnel. <laughs> Naalala ko yung Abra. Mayroon ditong tunnel ng ganito, oh. Abra sa aking mister na area. Pag pupunta ka ng Abra, may tunnel kang madaanan. Kasi during World War daw, doon daw sila sa tunnel. Kung sino yung nakapasok, alam mo na. During ano yun. So, dito guys, may ito, dalawa, may dito tayo sa peak na tayo.
Gaganyan.
The Peak, malapit na tayo sa park.
Kaya,
Walang edit to, walang edit. Dito tayo sa park.
Bus na
Tingnan natin kasi dito makikita mo kung paano. Tingnan mo, the Peak Road. Tingnan mo, wait, wait. The Peak Road. Oh, wait, oh, yan. The Peak Road. Yung tinatawag.
Oo, siguro.
Bakit sinasabing the Peak? Peak Road. Kasi nandito tayo sa malapit na sa langit. Okay?
Pati na, huwag naman. Papuntang langit. Ayoko pa pupuntang langit.
Purgatorio muna tiya bago ano.
Ay, hindi.
Langit ka agad.
Masama ugali ko. Baka mapunta ako ng impyerno.
Hindi, nasa lang.
Purgatorio muna.
Purgatory muna.
Oo, bago langit.
Oh, bakit? Ano? Ah, dito guys, dito 71. Dito kami naglalakad dati <laughs> with my friend kasi yung amo namin. Ah, dito siya. Papunta siya ng, saan ba pupunta? Strawberry Hill, guys. Yung ano yan.
Nakikita mo yung sabi ng Strawberry Hill, pero wala namang strawberry doon na banda. Akala ko, sabi ko, ay, nakatira kami Strawberry Hill. Yung dati kong among Australian. Wala namang strawberry, pero ang ganda ng place doon, guys. Oh, marami pa kayong hindi nakikita. Doon, naikot ko na buong Peak. Uy, naku, ano ba yan? Kasi ilang ilang years ako nakatira dito. Tapos, ilang mo, yung amo kong bigatin na 2 weeks wala, then 2 weeks nandito sa Hong Kong, parang ganun ba?
Kausap mo lang mo. Awan.
Di, siyempre, parang nabuboring ka na sa kakaano dito. So, nandito yung The Peak. Dito yung makikita, yung boss. Dito sa atin na. Wait, ba't hindi makikita?
Madamdama po yan nagkita tropa niya.
Okay, wait, tita.
Di ba, agsimot dati.
Dito makita-kita. Oh, dala lang yan, guys. Ah! Lakayan. Di siya masyado. Okay. Kasi may ano. Basta, walang E dito. Baba, ano, naka 5 minutes na ba tayo? Ay, oh, sobrang 5 minutes. Kasi 3. Oo, sobrang 5 minutes pala. Bakit yung friend ko pag nagda-drive siya, papunta sa baba, 5 minutes lang?
Baso mo baso.
Oh my gosh, ito naman yung dati kong amo na.
Ito ba? Katulong?
Dito siya nakatira kami dati. Ito yung amo kong big boss din.
Ay, wala rin pala sasakyan.
Is a British employer. Dito yan, dito, oo. Kaya, yung Peak dito, parang ano na ako na, na-immune na ako dito sa park na yan. Lagi ko yung inaakyat. Guys, nandito yung Japanese <laughs> consulate. Ito yung mga guard nila, guys. Pag naka, ano sila, nakatayo. Walang pilok-pilok. <laughs> Alam mo ba yung Zaya, wala po pamilok ba? <laughs> Yung mata nila naka-straight lang. Akala mo estatwa. Yun pala, ano, talagang taong totoo. Yun ang Japanese consulate. Nakakaano. Bakit nasa ano sila? Nasa bundok sila. Yung katulong doon na Pilipina, 60 years old lang. Pwede pa naman magtrabaho ng 60 years old. Pero sabi na ng consulate, according to the Japanese, ano, hanggang 60 lang sila ipa-retire nila ang kanilang mga helper. Uwi na siya sa Pilipinas. Ang laki kaya natanggap ng LS niya. Swerte, alam mo ba? Swerteng swerte dito kayo. Minsan, ang buhay talagang hindi mo maanuhan. <laughs> Oh, dito na tayo sa Peak, guys. Dito yung aso. Ito, the white. <laughs> Ito lang eh dito ha. Ito yung mga ano. Tingnan mo, ang dami mga kahoy. Hindi nila inano yung mga kahoy. Sa atin lang pinuputol yung kahoy. Okay?
Walang edit-edit ah.
Wait, dito, tingnan mo oh. Dito, nalaala ko dito, nag-snow kaya. Naglalakad ako dati. Talagang hawak-hawak ko yung snow. Nasa saan na ba yung aking, ano, yung ano doon?
Nag-isip ko lang dito.
Nag-i-snow dito.
Noong time na winter, grabe yung lamig. Ito guys, tingnan mo yung ano dito. Pero isa lang ang makaakyat ha.
Snow yun, nag-ice.
Na ano, talaga may magtimon doon nga. Wag kang ano, aatras ka talaga. Okay? Ito na yun, ito na yung white.
Anong tawag dyan, te?
Anong tawag dito? White
White House.
White House. Nandito na tayo sa White House.
White House.
Guys, dito na. Wait, wait, wait. Uh-oh. Uy, may nauna na. Guys, na may yung ating aso, oh.
Late tayo eh.
Tabi na. Dudi, dudi. Okay.
Wow.
Okay. Bababa tayo, guys.
Hi.
Ah.
Ay, ito yung bag.
Okay. Okay. Okay, dan, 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 dan. Ito kami mga aso. Tingnan mo, ang swerte ng mga aso na to. Okay. So, oh, down. Don't scared.
Chacha, let's go!
Let's go. Down. Down. She's scared. Ito talaga, maano siya. Takot siya sa mga aso. Huwag kang tatakbo. Wala ang daddy mo dito.